At tayo'y nagbabalik para sa panibagong usapan na naman. Pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa mga nagte-trend ngayon. Yung nagte-trend pala. Kasi isa lang. Yung trending ngayon na si Vice Ganda yata may sinabi tungkol sa DDS or sa BBM. Ayaw ko nagkakaroon ng ganitong topic yung ano ko eh. Pero siyempre nagkaroon na rin ng mangilan-ngilan. Wala tayong magagawa dahil nga trending topic. Kasi yan yung niche ko sa Facebook. Itong aking pagpa-podcast. Yan yung niche ko eh. Ikot lang tayo kasi may ano dito, oh. May lubak, ang laki. Yan. Kagabi, <laughs> ganun yung boses ko, ano, si Vernacular. Kagabi kasi, biglang nag-trend yung ano ko, biglang nag-trend yung isang video ko. No, may lesson tayong makikita dyan eh. Wow, hindi nag-stop. Biglang nag-trend yung video ko na ano, na tungkol kay JP Avecilla sa Starbucks. Nandun na caption, nandun na yung caption eh. Nakalagay naman JP Starbucks. Tapos sa ano na yon, sa video na yon, nagbasa lang ako ng comment. Yung binabasa ko yung comment na kapag pangit daw, kailangan maging mabait na lang. Binasa ko yon. Nababasa ko yon, sabi ko nga dun eh. Binasa ko yon, tapos unang naging trending yung video ko na yon ay noong panahon na si Banat By ay binabanatan tungkol sa mga issue. Ngayon, binabanatan na naman siya si Banat By. At yung binabanat sa kanya is yung parang yung comment niya kay Vice Ganda. May nagtatanggol, may nagagalit. So, ang lakas kahapon, 140,000 yung ano ko, pinamp ng views ko. Hindi lang 140,000 eh. Madami eh. Ang daming mga comments, tapos nababasa ko, binabash din si Vice Ganda. Ewan ko anong nangyari sa algorithm ni Facebook. Palagay ko, pinapanood nila yung video ni Banat By, tapos nag-stay sila sa nag-stay sila sa video. Then napalitan na yung video, parang ganun siguro, no? Napalitan na yung video tsaka sila nag-comment. Pero hindi rin pala. Kasi ano naman sila eh. Relate naman sila sa topic eh. Kasi ang topic ko, sabi ko, pag pangit maging mabait na lang, no? Yung binabasa kong comment. Tapos sinasabi nila, pangit si ganito, sabi. Si Vice Ganda daw, ganyan-ganyan, no? Sila, di ko binabash si Vice Ganda. Wala akong karapatang i-bash yun.
Kung ano man yung mga pinagsasabi niya, siya nang bahala doon, no? Ayun. Ewan ko anong nangyayari, bakit ganun yung mga bashers ni Banat By, at bakit ganun nakatoxic yung mga related sa BBM, DDS, yung dalawang kulto na naglalaban ngayon eh. Siyempre yung Pinklawan, no? Wala na yan eh, parang hindi na masyadong maingay. Tahimik na lang sila. Dati ako, nakikisawsaw pa ako sa mga ganyan eh, sa politics eh. Pero ngayon hindi na. Pero ngayon ko lang nakita, ganun ba ka-toxic? Ganun na ba sila ka-toxic na tipong basta't alam nila na ano, alam nila na hindi sang-ayon sa kanila yung paniniwala ng isang tao, kung makapagsalita sila ay parang dinurog na durog na durog yung tao, dudurugin nila. Ako nga, yes, agree ako doon, no, na sige, para sa kanila, pangit ako. May biglang nagsasabi, ikaw ang pangit, ang daming ganun, no. Binabash talaga ako eh. Dahil daw, ano ako, dahil daw ikaw pangit ka, kasi yun nga yung topic eh. Yung pagpangit, masama ang maging mabait na lang. Ikaw ba, mabait ka ba? Sabi sa akin. Pero yung binabash nila ay si Banat By. Tapos bigla silang makapag ganon. Hindi na nagbabasa, hindi na nagre-research, hindi na tinitignan yung ano mismong video eh. Obviously naman eh. Ang sabi ko nga dun sa video, dun sa dulo. Punta kayo sa ano, punta kayo sa comment section, nandun yung full podcast. Ganun yung nilalagay ko. Pero wala eh. Solid sila, solid silang mambash. Solid nilang binabanatan ako. Solid nila akong binabanatan, balibaligtad pa. No? Pag binanatan nila akong ganun, wala, re-replyan ko lang, hindi ako si Banat By. Minsan napipikon ako, talagang pinapatulan ko eh. Minsan kasi masasakit na yung mga sinasabi nila eh. Yun yung ano, yun yung nakikita ko bakit sobrang ano nila, hindi na, yun nga nasabi ko kanina, hindi sila nagre-research, hindi sila nagbabasa, basta't banat lang ng banat kasi akala nila ako si Banat By. <laughs> Katunog yun, no? Siguro kamukha ako nga para sa iba, ayan, kasi naka-sombrero ako, may salamin ako, tapos may konting ano, mini balbas. <laughs> May konting mini balbas tayo, no? Kaya akala nila ako siya. Wala naman akong nunal eh. Paano pa akong nagkanunal ako? Eh di talagang akong ako na siya. May time na pag inalis ko naman yung sombrero ko, Janno Gibbs ang tawag sa akin. Wala na ako sariling identity eh. Pero hindi na kasi maano na eh. Maliit na eh, ano. Pero may mga time na tinatawagan akong ano, Janno Gibbs. Nung time na mataba ako, tawag naman ng iba, Fanny Serrano.
Ewan ko ba, si Fanny Serrano ba, si Banat By, tsaka si Janno Gibbs ba magkakamukha. Pero nung bata ako, mga tol ha, nung binata ako, tawag nila sa akin Miko Sotto. <laughs> Yun pa lang yung ano ah. Actually, si Janno Gibbs, ang napakagandang lalaki niyan eh. Ay, okay tayo dyan. <laughs> Kahit si Banat By naman, maganda lalaki din yan. Yun, Miko Sotto. <laughs> Nung kabataan natin yun, pero ngayon hindi na, syempre. Ngayon ano na, ewan ko, baka one day magiging Panchito na tayo eh. Although yung tinatawag kang ganun, no? Tinatawag kang ganun na mga tao, no? Syempre yung tinatawag sa inyo, sikat yun eh. Hindi naman nila kilala kung, hindi naman nila makikilala at i-compare sa'yo kung di sumikat yung mga taong kino-compare sa'yo. Somehow, kahit pa ano pa yung itsura ng mga yan, at least, di ba, popular. <laughs> Anong mga successful yan, huwag natin silang babanatan sa ano nila, sa mga itsura nila. Successful yan. Ngayon sa mundong ito, money is your new face. <laughs> Pag successful ka, marami kang pera, ikaw yung pinaka-pogi. Yun lang, no? Yun lang yung punto ko. Bakit kailangan ganon yung maging attitude natin sa isang tao kapag ka hindi sang-ayon yung paniniwala niya sa'yo sa paniniwala mo? Ba't mo ipipilit yung paniniwala mo? Eh, BBM ako, kahit anong mangyari, walang iya kayo mga DDS kayo. Walang ganon. Walang ganunan. Pwede naman tayong ano eh, pwede naman tayong peace. Alam nyo ba, yung pinag-aawayan ninyong yan, wala namang pakialam sa inyo yan. Pinag-aawayan ninyong yan, yung kapwa natin, yung mga maliliit, tayong maliliit, ang may pakialam sa isa't isa. Na walang pakialam yan. For the show lang kung meron man. Doesn't matter tayo sa kanila. Sa dami ng kilala nilang tao, sa dami ng ano, yun, sa dami ng hawak nilang tao. Do we even matter? Anyway, sana maging ano tayo, maging, naggumawa pa nga ako ng video eh, para lang maging ayos yung ano nila sa comment ko. Sinashare pa nila. Although good yun, pagdating sa tinatawag nating ano, no, algorithm, good yun kasi may nagko-comment, may nag-i-interact, eh pupush lalo ni algorithm yan. Pero <laughs> ewan ko bakit nagkaganon. Bakit biglang yung ano ko na yon, yung video ko na yon, nagiging ano, nagiging relevant sa kung ano man issue, which is very very good nga pagdating sa ano, sa content creation, eh di mag-aano ako, kikita ako. Di nice. Diba? Pero yun lang kasi yung mga bash ng iba, below the belt. Don't get me wrong, hindi ko sila babanatan na ano na, babanatan sa edad nila kasi matanda na rin ako eh. Tumatanda na rin ako. Pero mostly na nagko-comment na ganun is around 50 pataas. Yung tipong Mahirap na rin baliin yung paniniwala. Kasi unang-una nandiyan yung edad. Uy, mas matanda ako, mas marami akong alam, mas marami akong experience. Yung mga attitude na ganun. May mga attitude na ganun eh. Senior ako! Mas matanda ako sa inyo, kailangan maniwala kayo sa akin. Yung mga ganun na tao. So, sana lang magbago yung ano natin, attitude. Pero syempre, ano to, simpleng vlog, simpleng podcast, mababago ko ba yung attitude ng mga yan? Hindi naman ganun ka basta-basta. Wish lang yung sa akin sana. Sana magbago tayo. Sana magbago na yung attitude natin pagdating sa politics. Yung mga pinagtatanggol natin na yan ay ano lang yan eh. Good for ilang years lang yan. Tapos wala na. Eh yung ugali natin, inuugali natin, tinatandaan yan ng iba forever. Baka hanggang mawala sila, tatandaan nila, itong tao na to, ganito yan. Siyempre, dadahilan mo. Hindi ko naman kilala yan eh. Hindi naman kami magkakilala personally. Online lang yan eh. Remember guys, remember mga tol, yung mga comment mo ay lumilitaw sa feeds ng mga kaibigan mo. Akala mo ba nakaligtas ka na? Minsan lilitaw yan sa mga kaibigan mo. Halimbawa, Juan de la Cruz commented on this post. Ganun yan. Nagno-notify yan. Kaya doble ingat. So nandito na ako mga tol at usap ulit tayo later sa Kapampangan naman. Thank you and God bless.